Napakainit po. Ayun, good afternoon, mga bossing. Nandito po tayo sa Sitio Kabay Sarol, Malati. I-picture po natin yung nagtatanim ng ano, ayan o, transplanter. Time check po tayo, 1:22. 1:22 po ng tanghali, ayan. October 11. Ayan po yung nangyari, oh. Etong isang banos na yan. Tapos ito. Tapos yung pangatlo. Yung tinitira nila ngayon. Sa mga nagtatanong po, 34,000 raw po lahat yan. Ang upa nung ano, transplanter. 34,000, 4 na ektarya. Okay na lang po bahala mag-divide-divide noon kung tigma magkano. At mahina po ako sa math. Kaya abangan natin doon sa kabila yan. May daan pala dito. Ayan po yung mga tray na pinanggalingan ng punla, oh. Ayan po. Medyo mabilis ito. Ayun, yung mga nagtatanong po. 4 na ektarya po. 34,000. Kayo na lang po bahala mag-compute nun kung tigma magkano ang per hectare. Dami na nila natapos, oh. Laki ng bunga nito, oh. Ay, magic fruit. Ayan po yung punla nila. Alam ko dito sa punla na to, mga 2 weeks lang to eh. 14 days. Ayan. Mainit. Kahit dito po sila maglo-loading niyan. Tapos pag dadaanan po nila yan. Ah, may pabakal na pong ano, abono. Nakasabay po pala yung abono nila. Ayos ah. Yung pala yun. Ah, yun po yung dimano. Yun, oh, yun, oh, yun, yun, yung dimano. Sinasabi ko. Ito po, nakasakay yun, ano, dito. Medyo malaki-laki po ito. Nagkakarga po ng ano.
Napakainit po. Lo-loading sila niyan. Lo-loading po sila niyan. Daming baon, no? Aray, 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 aray. Kabilaan yung guide niya. Ganda ng talaga. Tuli, no? Ayun pala yung dimano, ayun, oh, ayun. Kagaya na picture natin sa Concepcion, oh. Ayan, doon sila makakarga ngayon.
Katipid ku, kaya bago ku lang pu ang abono.
Ayun po. Yun.
Wala, oh, sumili eh.
Tuwan-tuwa po yung may-ari dahil ang laki raw po ng natipid niya at saka mabilis.
Mabilis.
Parang wala man maghapon titirahin to. Oh. Tigna 9.5 daw po yun kada hektarya.
Hektarya.
Tapos dalawang tao lang yung papakainin. Hindi kagaya nun magtatanim ng tao, eh, 18 katao, papakainin mo lahat yun. Atin ya palang pabakal tambing abono ne.
Pepa ka, ali niya, pepa ka ito la, bala de subala mako. Magkukula ka niyan e. Nya mu me pepa ya abono ku. Bala kanu magkuku de susuwa da deng tatanam. Kesa kakanan da, uling mangalati.
Kaya lang e.
Ala kang pagal, e, nakalupa ng tatanam kang tau, pag dana, gulisak la mu.
Uy, ita naman dimano nga ita, no, karin niya.
<clears throat> Panyarade keng kayan. Pero yung lele, pilapil. Malate.
Oo.
Makanya naman, panyarade.
Ali, menakit ku Concepcion, San Francisco. Makanyan ginamit.
Mas masati la din makasakyan. O, yung bayo yun. Dela de kanyan, brand new yun. Bigla ko miya plastic. Yan pananan de kanyan.
Kanino ya kanyan ini?
Kanyan kay Croisan, Santa Cruz.
Kanyang kooperatiba yan. Kailangan ating makanyan mu naman keni, e.
O, yung gusto po magpatanim ng transplanter na de-makina, ayan, Santa Cruz daw po, Magalang, Pampanga, ayan. Napakabilis po, oh. San Miguel atin.
Oo,
Ford ya, Ford ya. E, makanyan.
Ano yan? Yan, baril.
Oo.
Napakapal, oh. Nya dening malagad da reni, nya lalako da la. Potang kaya, tumusok. O, siyempre,
o, buri da rin, makanyan, tam pipitak.
Wa, yan.
Reta, da buri reta, gumato ya, itang atin danum a ita.
Wa, itang atin, kanya buri da, mikabukasan na tamnan da. Kakunyatan ya kanu kanita.
Oo.
O, neng itang duang balos ita, di tamnan ita, uling meswe pa nandin ita, e.
Yung po palang abono na yan, para sa suso, para hindi po sila lumitaw. Dahil pag lumitaw po sila dyan, uubusin nila yung mga ano na yan, nasa tubig na yan. Siyempre, mapapaitan sila doon sa abono, hindi sila kaagad lilitaw. Ayan, oh. Ayan, dito lamang po yan sa Sitio Cabay, Sarol, Malate. Ayan, San Ildefonso, Magalang, Pampanga. Ayan, oh. Yung mga gusto po magpatanim ng mga de-makina. Yung isa po na yun, na ang operator ay naglalakad, para dito lang po yun sa pinagtalagarian dito sa Wakasan. Ayan. Dito pala ginagamit yan. Antayin natin makabalik ng isa pa para medyo mababa yung video natin. Tsaka magkano kaya yung metong makina makanyan? Tsaka magkano kaya yung metong makina makanyan?
1.2.
Balamu kurimaw yan naman.
O. Ay. Ano yung atin yung kay kanto? Kayabe na nita seeder na. Itang pamunla. Makina yan naman itang pamunla na, kayabe na niya kanto. Sipulado din, makina mu naman e.
Sa liit po nun, pasing halaga ng kurimaw.
Nung dakal kasi ka, nung 20 hektarya yung kaya pala yun.
Yan, harvester na, ano?
Malyari na kanya.
Oo. Makina nga, eh.
Tikas at niya seeder kasi e. O, tapula mu lang.
Ayun po yung naghahakot ng pula. Yun, nasa kalabaw na yun.
Wow, ita pamula da, makina ya naman. Ali, bubot. Ali, makina ya naman. Makina ya naman, ta seeder na. Bubot, mapagal mu naman ing mamula.
Matangkay, lipa mo pa kiyang makanyan, no?
Wala kanyan. Yan naman. Ano pala yan? Alam mo mga kanya, pero nung alala ka kanya, talagang isa lang daw, hanggang makababad.
Kakapaitan la kanyan.
Ano tayo no, mati, magkukula, eh, lamangan.
Po yung mga itlog ng giant colo. Ayan, yung kulay pink na yun. Ang dami po, oh. Ayan, oh. Yan po yung pang ano na, urea. 4600. Bagong-bago raw po yan. Nasa 1.2 milyon ang halaga. Ayan, oh. Oh, simple. Pang reels.
Op, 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 op. E, kay metung. Ita laming metung.
Baknal.
Duala, ay, di, tinusok.
Ayan, ilalim na.
Ito, metung ya naman tinusok. Ah, pwede talaga.
Ayun. Bye-bye na po at may lalakarin pa tayo.